Ang mga masuswerteng kulay para sa taong 2025 ay maaaring nakadepende sa Feng Shui, Chinese Zodiac at iba pang paniniwala sa kultura. Sa Feng Shui, ang kulay ay konektado sa elemento tulad ng wood, fire, earth, metal at water. Para sa 2025 na Year of the Wood Snake, ayon sa zodiac sign ng mga Chinese, ang mga sumusunod na kulay ay madalas itinuturing na maswerte. Una ay ang green o berde. Kumakatawan ito sa wood element na konektado sa paglago, kasaganahan at bagong simula. Ang green ay nagdadala ng balanse at harmony. Ikalawa, brown. Isa pang kulay na konektado sa wood element. Ito ay simbolo ng stability at support. Ikatlo, red o pula. Bilang kulay ng fire element, nagdadala ito ng passion, energy at success. Ikaapat, purple. Sumisimbolo ng wealth at power. May malapit na koneksyon sa spiritual growth. Panglima, blue o asul. Nag-uugnay ito sa water element, nagbibigay ng calmness, wisdom at proteksyon. Ang mga kulay na ito ay pinaniniwalaang makakatulong upang magdala ng positibong enerhiya sa buhay ng mga tao. Depende sa tamang kombinasyon at paggamit ng mga ito sa pang-araw-araw na pamumuhay.